Ito na pala eh. Ano, ang tagal mo ba? Magsasapatos lang eh, tara.
Pre, mamaya na.
Bakit?
May naisip ako kay Kuya Lito, pre.
Ba't ano yan?
Di ba mali-mali yan?
Oh.
Gugulatin ko, tapos magbabasketball ako, tapos di depensa yun, pre.
<laughs>
Magdi-dribble ako ng walang bola.
Eh, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. <laughs> Galingan mo ah. <laughs> So ayan, mga idol, good morning. Ah, ang ganda ng sikat ng araw ngayon, boy. Gising na kaya ito si cute. May usapan kami. Ay. Ano?
Ah, morning, pre.
Oh, di ba maglalaro tayo?
Mamaya na, kakape pa ako eh.
Ano? Tapos ang ganda-ganda na usapan natin, magbabasketball tayo. Tanghali na eh.
Hintay ko pa si Kuya eh.
Ba't nasaan?
Nasa palengke.
Magkakape ka pa, hintay pa kita. Doon na lang tayo magkape. Huwag mo na hintayin at pag pumunta dito yan, aasarin ka pa nun.
Oh, sige, mag-ano na ako.
Bilis, magsapatos ka na.
Opo.
Doon na lang tayo magkape, bilisan mo ha.
Opo.
5 minutes later.
Ang tagal naman nun ba? Sasapatos lang eh. Ah, mapunta na nga. Ay, ito na pala eh. Ano, ang tagal mo ba? Magsasapatos lang eh, tara.
Pre, mamaya na.
Bakit?
May naisip ako kay Kuya Lito, pre.
Ba't ano yan?
Di ba mali-mali yan?
Oh.
Gugulatin ko, tapos magbabasketball ako, tapos di depensa yun, pre.
<laughs>
Magdi-dribble ako ng walang bola.
Mga naiisip nito.
Ang lakas-lakas mga asar na, di ba? Makabawi naman tayo, pare.
Aba, ikaw, bahala ka. Kaya lang hihintayin pa natin dumating.
Opo, pauwi na rin yun.
Ba, ikaw, bahala ka. Sige. Eh, paano mo gugulatin yan?
Di ba? Di na ako pa pesto sa may gupitan.
Ah, doon ulit, doon.
Opo.
<laughs>
Sabihan mo na lang ako pag naandyan na, pre.
Sige.
Punta na.
Sige, sige.
Pero pwesto na, baka dumating pa eh.
Okay, okay. <laughs> Wala, tama. Imbis na maglalaro na eh.
Pre, mamaya na tayo maglaro. Maaga pa naman eh.
Ah, sige, sige. <laughs> Hintayin natin.
Pre, sigurado. Maagang-maagang galit na galit yun.
<laughs>
Much, much later.
Ang tagal naman dumating eh.
Parating na rin yun, pre.
Ah, sige. Pag may... Ay, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. <laughs> Galingan mo ah. <laughs> Yari ka. Ah, ano kuya?
Aga mo ah.
Eh, <laughs> cute dribble the ball. <laughs> Depensa may kaya to.
Ano plaka? Ano plaka? Nandito yung ano yun. Wala. Wala ka. Kuya, kuya, kuya. Oh, basta.
Ah, pinasa kay Kuya Tolits. Dribble the ball. Depensa by cute. Wala na ball. Oh, lay up. Yes. Success.
Wala ko yun. Wala ba? Wala yun ba?
Bad trip, bad trip si Mari Wale. Tara na, tara na.